Ayun, isang uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga idol at mga mahal na kapatid. Ngayon ay uh, ipapapanood ko po sa inyo yung uh, paninira nitong si Epipanio Labrador na ang isa sa mga sinabi niya ay kapag ka daw yung kaanib sa Iglesia ni Cristo ay uh, sumisweldo ng sampung libo at nalaman daw ng uh, pamunuan na ang inabuloy lang ay dalawang daan ay ititiwalag. Ito po, panoorin nyo yung kanyang paninira.
Itong Iglesia ni Manalo, hindi ito maituturing na isang reliyon, kundi isang kumpanya. Isang kumpanya. Maituturing ito na isang kumpanya na kumikita ng milyon-milyon kada buwan. Hmm, hindi, hindi kada buwan. Kada linggo. Kada linggo lang. Ha? Kada linggo. Siguro, mga palagay na natin, nasa thirty million o fifty million every week. So, kaya natawag silang maimpluwensya kasi ang laki ng kinikita nila dahil obligado pala yung mga membro nila na magbigay ng ikapo. Kumbaga, pag ikaw ay nalaman nilang ang sweldo mo ay sampung libo tapos nagbigay ka lang ng two thousand ay two hundred, tiwalag ka na agad. Meron ka na agad punishment. Kasi pati yung personal mong sweldo, pinapakailaman ng Iglesia ni Manalo. Gusto nila, ibigay mo yung ano, kumbaga parang isang kumpanya na sa pilitan na kailangan magbigay ka ng, parang isang fraternity na kailangan magbigay ka ng monthly dues mo talaga. Pag twenty, twenty. Kaya nakita nyo, ang gaganda ng simbahan, yung pala. Yung mga simbahan pala na yan, nanggaling sa pera ng mga politiko. Galing. So, proud na proud pa sila. Yung pala, hindi naman pala sila magkakaroon ng mga ganong kalalaking simbahan, kundi galing sa pera ng mga politiko. So, kawawa naman kayo. Pinagmamalaki nyo pa, mga politiko lang naman pala ang dahilan kung bakit nagkaroon kayo ng malalaking simbahan at magagarang simbahan. Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, kahit po anong gawin ng Iglesia ni Manalo sa akin, no? Natitiyak ko na mas marami po, ah, lalong-lalo na sa side ng mga Katoliko, ng ibang mga reliyon, mas marami pong sisimpatya kay Epipanio Labrador. Tinatakot po ako ng Iglesia ni Manalo. Ihanda ko na to yung pera ko, yung pampiyansa ko. Yung, yes, mayaman na. Kayo na ang mayaman. Kayo na ang maimpluwensya. Ang galing nga eh. Iglesia nga kayo ni Kristo. Ang galing. Pero sa mata ng mga tao na may sapat na pag-iisip, wala kayong pinagkaiba sa isang organisasyon ng mafia. Ha? Na, para kayo mga fraternity. Kawawa naman kayo. Iglesia ni Cristo. Pero tignan nyo, basahin. Doon pa lang sa mga comment, makikita nyo na kung talagang mga alagad sila ni Kristo. Di ba? Ganun naman, ganun yung mga alagad ni Kristo, di ba? Nagbabanta. Di ba? Kakatawa nga eh. Pero ganoon pa man, hindi nila tayo maloloko. Di ba? So, tuloy-tuloy po. Ito, hinahanda lang po namin yung mga magiging topic natin dito tungkol sa iglesyang ito, no? Ni Manalo, ha? Hindi po ni Kristo. Kita naman po yung galawan, pati yung mga comments ng mga membro ng Iglesia ni Manalo. Hindi pang ano yun, hindi pang Diyos, pang demonyo talaga. Di ba? Eh, sa mukha pa lang ng leader nila eh. Di ba? Sa mukha pa lang ng leader nila, si Eduardo, demonyo.